Hello po, samahan niyo po kami sa isang bihis serye. Opo, dahil magpapalit na po ng damit ng aming poon na nasa aming pangangalaga na si Santa Maria de Betania. Dahil po, ito po ay isa sa paghahanda dahil sa July 29 na po ang kanyang kapistahan at mag-uumpisa na po ang kanyang nobenaryo ngayong July 20. Nakakatuwa lang po dahil habang binibihisan ko si Santa Maria de Betania, na-realize ko na kasama ko ang aking mga pamangkin. At sabi ko, ay darating yung panahon, sila yung susunod na henerasyon na maggagayak at maghahanda tuwing darating ang kanyang kapistahan at syempre tuwing darating ang mahal na araw. Talagang isa na ito sa aking maipapamana sa aking mga pamangkin na nawa sa pamamagitan ni Santa Maria de Betania ay lagi niya kaming ipagdasal sa Poong Maykapal. Sa totoo lang po, hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na isa na akong ganap na camarero. Tuwing tinititigan ko si Santa Maria de Betania, lubos akong nagpapasalamat sa mga taong naniwala at nagtiwala sa akin at naging dahilan para ako ay maging ganap na camarero at makuha ko ang imahen ni Santa Maria de Betania. Maraming salamat po ulit sa inyo at naway gabayan tayo ni Santa Maria de Betania sa ating buhay. Maraming salamat po.